Mari, oh.
Yan, pwede pa yan.
Ito, oh.
Ano yan, Doc?
Butas. Ang dami na nito.
Kaya nga, ang dami na nga.
Bakit kayo nangunang nanguha?
<laughs> Bakit daw kayo nanguha ng nanguha? <laughs> Sige.
Oy, tama na, oy.
Ayan o, nakikita mo yung tumpok-tumpok dyan?
Pero nakuha nila yan. Kinuha nila yan. Ay, kunin na ninyo yung tumpok nyo.
Madami pa, no, Lolo? Oh, tignan mo. Okay pa yun for two weeks. Ano? Marami pa.
Oo.
Ayan oh, ang dami pa dyan.
Bakit ito?
Mm.
Lagyan ng gata.
Oh.
Biglang, dati wala akong nakikitang dilaw. Bandang huli, nagpangirita na. Yung isa.
Mm, sa
Yun, una.
Oo.
dami din, ano.
Para dalawang plastic daw.
Oo, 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 yan.
Oo.
Mm.
Para bata sa larangan, o, ah, para mabuhat lang.
Mm. Mm.
Sabi.
Harvest, harvest.
Ito, kumula ito eh.
Dami talaga.
Sige. Masarap yan, Lolo.
Bango.
Matamis yan, maliit.
Ang bango.
Mabango, no?
Talaga.
Ang bango-bango. Tingin din tayo ng
Sila dyan eh. Buinas ka ang baho ko
Al
tingin din tayo ng honeydew.
ah.
oh, ayun, may honeydew doon, mama.
Nangangamoy na nga eh.
Oh.
Oo, ayan, honeydew yan, lahat yan.
Ano, tama na.
Ano, kaya pa?
Ayan na.
Sige, kaya pa.
Oh.
Isa pa dito, oh.
Oh, honeydew.
Mm. <laughs> Hi! <laughs> Doc! <laughs> Ano yan, Doc? <laughs> Ano yan, Doc?
Ito, ang bato ko doon.
Mga kargador.
<laughs> Naging kargador. <laughs> Naging kargador na.
Ampay ataw kinamo eh kasi.
Hindi. Ito na, ito ang reyna ng reyna ng pakwan.
Meron ba dyan ah?
Saan? Wala.
Woo! Habang umuulan. <laughs> Ay. Ang lakas ng ulan. Umuulan na dito. <laughs> Uy, tara na! Ma malakas na yung ulan. Mamaya na lang ulit. Ito, Mildred. Woo!
Sa ilalim. Huy, hindi pa yan. Ito oh, kulay orange. Uy, enough na yan. Ito oh, kulay orange.
Meron ba akong pag-anuhan doon?
Ayan, ayan. Yan.
Ay, ay, kabayo!
Tama na yan, Lolo, tara na.
Magkano ano ko?
<laughs> Lolo, tama na yan. Halika na, basa na. Hala, hindi hinog yung mga pinagkukuha ni Charman.
Wait,
<laughs> Oo nga, pwede nga. Pilit nga lang. <laughs> Gra- gra-
yung dilaw, dilaw yan.
hindi yan nila, hindi pa yan hinog. Hindi pa yan hinog.
Nang may diabetes.
Ayan, yan.
Oh! Doon sa loob ka!
Ayan, sabi ko sa inyo. <laughs> Bilis! Takbo! <laughs> Paano ang takbo ng senior citizen? <laughs> Ayan.
Oy, susi na naman.
<laughs> Bilis!
Dito ka, Juta. Oh, umuulan. Ay,
<laughs>